Nagpanik kami lahat nung nakita namin si Batang Putik na gumaganito. Noong umaga nga, nagpanik kami lahat nung nakita namin si Batang Putik na gumaganito. Noong umaga nga, ito nga si Batang Putik at si Batang Anino naglalaro lang. Ewan ko ba sa dalawang to, parang nagtatago-taguan. At si Batang Anino nga ata ang taya. Paano ba naman si Batang Putik nakabalot ng bubble wrap? At hindi nga siya gumagalaw. Akala niya siguro pag hindi nga siya gumalaw, eh hindi siya makikita. Kaya naman ingat na ingat talaga siya. At ayan, maya-maya nga gumalaw na siya. Masigla naman si Batang Putik. Ayan nga, kumekendeng-kendeng pa. At tumakas pa nga itong dalawa dito dahil maglalaro daw. At ayun si Batang Anino nga ay natatakot. Kaya naman si Batang Putik na lang ang pinaislay. Pagpasok nga nila sa kwarto, wala na talagang tigil ang kamot niya sa tenga. Kabilaan nga ang pagkamot niya. Maya-maya nga bigla na lang siya nangisay. At after nga nito, wala na talagang tigil ang pagkamot niya sa tenga. Nagpanik kami pero chinek muna namin yung tenga niya. At eto nga yung nakita namin. Ayan guys, tingnan niyo, napakarami na palang dumi at meron na rin balahibo. Dali-dali ko nga kinuha itong KND ear plucking powder. At ay maglalagay lang tayo para nga mas mabilis natin makuha yung buhok niya sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit nga kumakati yung tenga nila at bumabaho. Kaya naman kailangan nga natin itong tanggalin. Kapag kasi naliligo sila, nababasa nga yung tenga nila. At kapag hindi natin napatuyo yun na maayos, magkakaroon sila ng ear infection. Delikado yun kasi may chance ka na hindi na sila makarinig. At ayan, tingnan nyo kung gaano kadali lang makuha kapag may ear plucking powder. Next naman, maglalagay tayo na itong KND Ear Cleaning Solution. Ito yung makakapagpatanggal ng mabahong amoy. At nakakapagpagaling nga din pala ito ng mga maliliit na sugat. Nakakatanggal din pala ito ng ear mite. 2 to 3 drops lang sa kabilaang tenga. After naman nun, kumuha na nga kayo ng cotton. Magugulat na lang kayo, nandiyan na lang sa taas yung mga dumi ng tenga nila. Ayan, tignan nyo naman, talagang tumitirik ang mata ni Batang Putik sa sobrang sarap. Sobrang kati kasi ng tenga nila. Kaya naman kapag nililinisan ko talaga sila, gustong gusto. Ayan o, halos makatulog na nga siya. At eto na nga pala itsura niya ng after. O, diba? Sobrang linis na niya. Samantalang kanina nga eh, sobrang dilim dito sa may tenga niya. Hindi lang yan malinis, mabango pa. Tignan niyo naman pagkatapos, tulog. Tanggal talaga ang pangangati ng tenga niya. Eto naman si Batang Anino, kanina nga nakahiga lang. Ngayon, andi dito nga naninirador ng Yakult. Simula nga matikman niya to, talaga namang nagsisit pretty kapag nakakakita na umiinom kami. At kapag ubos na nga, tingnan niyo naninimot. Binibigyan ko naman sila pero pa konti-konti lang. Mamaya kasi sumakit naman ang tiyan niya. At ayun, tingnan niyo naman, tuwang-tuwa nga ito si Batang Anino sa pasalubong namin sa kanya. Gustong-gusto niya na kasi magka-baby. Pero hindi pa nga pwede. Kaya naman eto, bumili na lang kami ng mga bear. At niloloko nga namin siya kunwari nga baby niya. Pero tignan niyo naman, tuwang-tuwa din talaga siya. Hindi nga talaga siya gumagalaw dahil baka nga daw magising itong mga babies niya. Nung kinuha na nga namin, tignan niyo naman, nalulungkot. Hayaan mo, Batang Anino, malapit ka na nga magka-baby. At ayun, binalik na lang ulit namin sa kanya. Inantay muna namin na magsawa siyang laruin. Tignan niyo kung gaano siya ka-happy. Kung nakaabot nga kayo hanggang dito, wag niyo naman kalimutan mag-comment kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Yan lang, maraming salamat sa panonood. Grabe ang daming buhol. Kapag may ganitong buhol nga yung alaga niyo, wag niyo muna gugupitin. Ito, i-share ko sa inyo yung product na ginagamit. Ito nga yung KND Detangling Spray. Spray niyo lang siya sa may part na may buhol. Pwede niyo rin ito i-spray sa buong katawan para nga malambot yung buhok nila kapag sinuklay. Ayan, spray niyo lang tapos i-massage ng konti. After nun, kumuha kayo ng brush. At ayun, syempre, dahan-dahan lang ang pag-brush. Ayan, makikita niyo na lang nasa brush na yung buhok. O, diba?